Tinupok ng apoy ang tatlumpung tindahan ng paputok sa Nueva Ecija, samantalang mahigit sa walumpung libong pisong halaga ng iligal na paputok ang sinira ng Philippine National Police o P N P Batangas. Mula sa iba't ibang panig ng bansa, ito ang balita.
Sa Nueva Ecija, nasunog ang tatlumpung stall ng paputok, tatlong motorsiklo at isang tricycle sa harapan ng Guimba Central School kaninang umaga. Ayon kay Senior Fire Officer three, Acting Fire Marshal Mario Almazan, nag-umpisa ang sunog dakong alas diyes ng umaga at umabot sa unang alarma bago naapula ang apoy dakong alas onse ng umaga. Nagsimula ang sunog sa isa sa mga tindahan ng paputok na pagmamayari ng kinilala lamang sa pangalang Sebastian, residente ng Barangay Poblacion, Guimba. Tinatayang mahigit limang daan at animnapung libong pisong halaga ng paputok at ari-arian ang nilamon ng apoy. Sinisisi ng ilang residente ang kawalan ng pag-iingat ng mga nagtitinda ng paputok kaya nagkaroon ng sunog. Wala namang napaulat na nasawi o nasugatan sa sunog. Sa Batangas, mas pinalakas pa ng Philippine National Police ang kanilang kampanya laban sa mga iligal na paputok. Kahapon ay ininspeksyon ng mga otoridad ang mga tindahan ng paputok sa Batangas at nakakumpiska ng mga illegal firecracker. Kabilang sa mga nakumpiska ang piccolo, plapla, trompilyo, sinturon ni Judas, lusis, sparkler, Roman candle, kwitis at marami pang iba. Ngayong araw ay sinira ng P N P ang tinatayang nasa walumpu't siyam na libo pitong daang pisong halaga ng mga iligal na paputok na nakumpiska kahapon. Inilubog ang mga iligal na paputok sa tatlong drum na may lamang tubig. Sa tala ng P N P, may tatlo ng biktima ng stray bullet sa probinsya. Mayroon na ring isang eight-year-old na naputukan ng piccolo sa Santo Tomas, Batangas. Sa Albay, nangunguna pa rin ang probinsya ng Albay sa mga lugar sa Bicol Region na may pinakamaraming bilang ng naputukan ayon sa D O H Region five. Sinabi ni Doctor Evie Sarmiento, Iwas Paputok Coordinator ng D O H Bicol, di pa man sumasapit ang pagpapalit ng taon, may apatnapu't lima nang naitala na biktima ng paputok kumpara noong nakaraang taon na umabot lamang sa apatnapu't isa. Dalawamput tatlo rito ay mula sa probinsya ng Albay, siyam sa Camarines Norte, walo sa Masbate, tatlo sa Camarines Sur at dalawa sa Sorsogon, habang wala namang naiulat na fireworks-related incident sa probinsya ng Catanduanes. Karamihan sa mga biktima ay may edad pito hanggang bente. At sa Masbate, matumal ang bentahan ng paputok sa Masbate City. Sinasabi na isa sa mga dahilan ng mahinang benta ay ang walang tigil na pag-ulan. Kaya naman napilitan na ang mga nagtitinda ng paputok na ibaba ang presyo nito. Samantala, nakapagtala naman ang Provincial Hospital ng Masbate ng sampung kaso ng mga naputukan mula December twenty-five hanggang ngayong araw. Pawang piccolo at five star ang ginamit ng mga biktima. Nakaalerto na rin ang Masbate City Bureau of Fire Protection sa pagpapalit ng taon.
Kasama ang mga provincial news team sa iba't ibang panig ng bansa. Mirasol Abugadil, U N T V News, Worldwide.